Napakagaan sa pakiramdam kapag meron kang natutulungan. Katulad ng nagkaroon ng problema ang isa mong kaibigan at gusto niyang manghiram sa iyo ng pera. Ang ginawa mo ay pinahiram mo agad siya dahil sa tingin mo ayon ang tamang bagay na pwede mong gawin. Proud ka sa iyong sarili dahil kabilang ka sa solusyon ng kanyang problema. Mahilig tayong tumulong sa mga mahal natin sa buhay, especially sa ating mga kaibigan at kamag-anak. Pero ang pagpapahiram ng pera ay hindi magandang desisyon sa lahat ng panahon. Isa ito sa mga sitwasyon na dapat mong iwasan dahil majority sa mga nasirang relasyon ay dahil sa utang na hindi nabayaran. Kung mahilig ka rin magpautang ng pera at majority ng pera na iyong pinahiram ay hanggang ngayon hindi pa rin bumalik sa iyo, para sa iyo ang video ito dahil ibabahagi ko sa iyo ang dahilan kung bakit hindi ka dapat nagpapautang sa iyong mga kamag-anak at kaibigan. At ibabahagi ko rin sa dulong parte ang apat na bagay na dapat mong isaalang-alang bago ka magpahiram ng pera. Pero disclaimer lang na ang purpose ng video ito ay hindi para i-discourage ka na tumulong.
This man has what many call a dream job. His only task during the workday is to lower people in an empty parking lot.
Ang gusto kong maunawaan mo ay dapat mag-isip ka muna bago ka tumulong.
And once they pass, he raises it back up.
At kung malinaw na yan sa'yo, simulan na nating talakayin ang unang dahilan.
He doesn't even have to leave his chair. This man has
Ang unang dahilan kung bakit hindi ka dapat nagpapautang ay baka ikaw naman ang mangangailangan ng pera.
This man has what many call a dream job. His only task during the workday is to lower a boat people in an empty parking lot.
Lahat ng emergency ay hindi natin yan ginusto at ang pagdating nito sa ating buhay ay hindi natin maiiwasan.
And once they pass, he raises it back up. He doesn't even have to leave his chair.
Posibleng nakaapak ng pako ang gulong ng iyong sasakyan, bigla na lang nag-shutdown ang iyong cellphone at ayaw nang gumana, o di naman kaya ay bigla kang nagkasakit at kailangan mong magpagamot.
This man
Lahat ng emergency ay unexpected at kailangan mo ng pera sa mga panahong ito. Kaya bago ka magpautang sa iyong mga kamag-anak at kaibigan, isipin mo munang mabuti na kung sakaling pinahiram mo sila ng pera at pagkatapos mo silang pahiramin ay ikaw naman ang nagkaroon ng emergency, meron ka pa rin kayang perang magagamit? Kung sakaling meron, sapat kaya ito? Baka sa huli ay pareho na kayong may problema ng iyong tinulungan. Kahit minsan ay nauobliga kang tumulong dahil malapit at mga mahal mo yan sa buhay, mahalagang tignan mo muna ang iyong sitwasyon at magpakatotoo ka sa iyong sarili.
This man has what many call a dream job. His only task during the workday is to lower a boat so a bus full of people in empty parking lot. And once they pass, he raises it back up.
Ibase mo rin ang iyong pagtulong sa iyong kapasidad.
He doesn't even have to leave his chair.
Kung sakaling nagpahiram ka ng pera sa iyong kaibigan at dahil dito ay naaapektuhan na ang iyong financial goal, halimbawa ang pinahiram mong pera ay ipapaayos mo sana sa sirang bubong ng inyong bahay next week pero next three months ka pa mababayaran ng iyong kaibigan, hindi yan magandang desisyon sa pagpapahiram ng pera.
This man has
Ang magandang gawin mo ay sa tuwing merong nanghiram sa iyo ng pera ay extra lang ang ipahiram mo at huwag mong galawin ang perang nakalaan para sa iyong emergency fund at sa iyong mga financial goals. Walang masama kung konting tulong lang ang kaya mong ibigay. Hindi rin masama na tumanggi minsan. Mas mabuti nang inuuna mo palagi ang iyong sarili para hindi mo makompromise ang iyong mga pangangailangan.
This man has what many call a dream job. His only task during the workday is to lower a boat so a bus full of people in empty parking lot.
Sundin mo na lang yung madalas na pinapayo ng iba na tulungan mo muna ang iyong sarili bago mo tulungan ang ibang tao.
And once they pass, he raises it back up. He doesn't even have to leave his chair. This man has